Buksan natin tong gift sa akong madam. Kaming mga mga workers gipangtagaan mi og gift. Mao ni siya ang sulat. With love, Zumurrud staff from Madam Gadir. See? Mao ni siya ang gikan sa ano, rose water. Buksan natin ito ang gift. Gift sa among sa madam namin. Buksan natin para makita natin kung ano ang laman sa loob ng gift. Wow! Ito pala ang laman. Ang gision. Ito ang laman sa gift namin. Hmm. Yan. Binigay sa amo namin to. Hmm. Tapos, eh, ganyan lang. Ganyan lang mm, ang sa loob. Thank you, madam. Thank you so much. Thank you very much, madam. Mm. Ito ang gift namin. Ito, rose water. Ito, sampara. Ang isa, ito nasa ibaba is sabon, soft, sabon. Ito, ito is bath, bath soft. Then, itong bilog, ito kung mag-ano ka, mag-manicure ka, ito ang ilagay sa tubig. Ito, ito ang sampara. Thank you so much, madam. Sa uulitin.